Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sina Anne Curtis at Coleen Garcia ang nanguna sa selebrasyon ng World Breastfeeding Week. Pareho ngang nagpost ang dalawa ng mga photo na nagpapakita na pinadedede nila ang kanilang mga baby. Nalusaw ang pagnanasa ng mga yakman na masilip ang dibdib ni Coleen Garcia nang umeksena ang baby niya at takpan ang nipple ng aktres. Nagposte si Coleen sa Instagram na nagpapadede siya sa baby nila ni Billy Crawford bilang pakikibahagi sa World Breastfeeding Week. Nakalantad ang isang suso ni Coleen habang dinidede ito ng kanyang baby. Pero hindi nakaluwa ang utong ng aktres dahil natatakpan ito ng paa ng kanyang sanggol. Kaya naman nabitin na makapamboso ang mga yakman. Sa caption, binahagi ni Coleen ang mga nakakaaliw na karakter ng kanyang anak. At isa na nga rito ay ang paglalaro nito sa kanyang paa na pilit nitong gustong isubo. Ang mga ganitong eksena ng kanilang sanggol ni Billy ang nagbibigay kaligayahan sa kanilang dalawa. Anong masasabi mo sa balitang ito?